Hello guys! Isang magandang mapagpalang araw sa ating lahat. Tinanghali na kami ng gising ni Daddy, mag-aalauna na talaga ng hapon. Pero ito yung unang kain namin. Bumawi talaga ako sa tulog. Iba talaga yung tulog sa hospital at saka dito sa bahay. Komportable kahit may catheter ako. Si Daddy, ganun din. Nabunutan ng tinik dahil nasa bahay na ako kaya tinanghali talaga kami ng tulog. Diretso siya sa pag-prepare ng ating almusal slash brunch. <laughs> Pagkagising pala namin, pinaliguan na ako ni Daddy. Oh, baby yarn, no choice ang Daddy habang nakakateter ako, tutulungan niya talaga akong maligo. Pinapaliguan niya ako dahil mahirap maligo habang hawak-hawak ko yung catheter or basta hindi komportable tsaka hindi rin masyadong mahaba yung catheter, no? Kailangan talaga ng someone to help at walang ibang tutulong sa akin kundi ang aking asawa. Ayan, nakangiwi yung mukha ko dahil may kirot talaga akong naramdaman sa puson ko at saka sa balakang ko, which is, sabi ng doktor, is normal habang andyan yung catheter at saka fresh pa yung sugat, may sakit talagang maramdaman from time to time. Sa pagvo-voice over ng aking mga videos, pinakiramdaman ko yung sarili ko. Pag okay talaga yung pakiramdam ko, saka ako babanat ng pagvo-voice over. Dahil kumikita tayo dito, so kailangan nating magtrabaho. Pero paunti-unti lang, hindi naman napipressure yung katawang lupa ko. So, okay pa rin. Alam nyo pa guys, ang pagbablog talaga ay malaking tulong sa aking health dahil dito naibuhos ko ang aking creativity at ito yung outlet ko para hindi ako ma-depress at saka magka-anxiety. At bonus na lang at malaking pasasalamat ko dahil kumikita ako dito. Hindi ko alam dati na pwede palang kumikita sa mga videos. Basta sa akin dati, ito talaga ang way out ko ng aking mga anxiety, depression at saka wala akong makakausap dahil iba talaga ang pamumuhay sa ibang bansa. Pagkatapos kumain, isinunod ko na yung aking mga food supplement at mga gamot na galing sa doktor. Yung food supplement pala guys, kung may medication kayo, dapat ikonsulta nyo sa inyong mga doktor para hindi magka-problema kung sakasakali in the future. Dapat yung interval ng ating mga medication at yung oras ng ating pag-inom ay tama lagi ayon sa sinabi ng ating mga doktor para walang problema, iwasan na natin kasi mahirap talagang magkasakit mga guys. Kaya ingatan natin ang ating mga sarili at sundin natin ang ating mga doktor. Huwag tayo magdoktor-doktoran kasi baka lalong lalala ang ating mga sakit at baka matigok pa tayo.
I need more water, please.
Ayan, after ng aking mga medication, nagpahinga lang ako habang si Daddy nag-iisip naman dahil may isa pa akong problema. Ewan ko kung uh, epekto ba to sa operasyon. Ang hirap ko talaga makapag number two. Kaya ilang araw na hindi pa ako nakapag number two. Si Daddy naghanap ng mga home remedies or mga alternative, mga fruits or something na <laughs> makapag number two talaga ako kasi mahirap talaga. Ayan, paglabas ko ng kwarto, naabutan kong nagadgad siya ng pipino while watching mga vlog. Yes, mahilig siya sa mga vlog, mga adventure. Gagawa daw siya ng yogurt, pipino salad dahil para daw sa aking channel, diba? Sana suportahan nyo ang aking mga video. Maraming salamat. Take care!